Mga kasayan, meron lang tayong sasagutin about sa power uplines. Basahin mo kasayan at shoutout mo na rin.
Shout out kay Tolitz Cortejo. Kasayan ginaya ko yung 86 connect ko sa accessory wire na susian pero ayaw gumana nung 87A. Doon ko sana ilagay ang mini driving light, gumana siya pag naka-off, pero pag binuhay ko yung susian niya, ayaw niyang umilaw, pero nag-fast charge siya, umabot siya ng 15.4 sa voltmeter.
Yung fast charge niya kasayan, okay na. Suzuki Smash yung motor niya. Bale kasayan, dito nagkakatalo yun eh. Kailangan kasayan, pagka bibili tayo ng materyales, automatic sa auto supply tayo ah. Ito yung tama ah, na gagamitin nyo. Ito siya. Yung ganito ah. Tapos yung isa, tingnan mo kung sinasabi 87A, ito yun. Tutukan mo.
Ito to.
Yan yung may 87A. Yan kasayan na nabili niya ay mali. Mali. Katulad lang din niya ng ano, ng horn relay. Para lang din siyang bumili ng horn relay niyan. Ito siya, dapat ganito yung magiging resulta. Tama yung pagkakabit niya. Yung number 30, nilagay niya sa battery. May fuse na 15 amperes. Tapos, yung negative niya, nilagay niya dun yung ano, sa number 85. Tapos additional na papuntang ano, papuntang negative sa may body ground natin sa tornilyo 1. Okay siya. Tapos ganito mangyayari pagka okay na siya, wa. Pagka ilalagay natin na magki-click siya ba. Hindi siya kasaya na. Magki-click ang ating relay. Tutok mo sa relay para mas marinig nila. Kasi yung iba hindi daw nagki-click eh. Hindi siya kasaya na. May click sound siya. Yan. Tapos ganito yung pag-test. Ganito yung pag-test para sigurado yung relay na makukuha ay tama. Tapos ito yung ano, ceramic socket na circuit. Ito siya. Tingnan natin ha. Ito yung 87. Ilan ang reading?
13.3.
13.3. Itong isang 87.
13.3.
Okay, pareho silang may reading ha. Ito yung tamang dapat ginamit niya na ano, 12 volts, 30 amperes, made in Portugal. Tapos yung fuse natin ganito rin. Isang brand lang gamitin niyo, pwede. Yan siya. Kung ano, tignan mo kung may kita yung tatak niyan sa wire. Para alam nila yung ano.
Sa wire, nakalagay sa wire yon. May pangalan yan sa wire, yung mga wire na to, ayan o. Ano, di mo basa?
Meron na to.
Ano basa?
Circuit Japan.
Ito, tingnan mo to. Kung nasaan yung anong pangalan yan. Yan, tingnan mo yan. Para alam nila yung ano, alam nila yung kailangan, yung kanila para maganda yung resulta, hindi sayang yung trabaho, hindi mauulit. Hindi uulitin yung trabaho. Tsaka ito yung kulay niya, yung coding ng ano, coding ng circuit. Pakapal yung ano, yung wire niya. Ito yung tama ah. Tingnan niyo ah. Pag naglagay tayo ng ilaw, ito. Sa sample tayo. Kasi negative natin. Ito ang negative natin dito. Lalagay tayo ng ilaw dyan ha. Tapos ito yung lalagay natin sa 87. Ayan siya. Ayan. Ito yung nilagay natin sa 87. Okay, umilaw. Sa kabilang 87. <clears throat> Ito naman yung kabilang 87. Ayan, umilaw pa rin. Dito mo ilalagay yung park light, headlight, tail light. Dito naman sa kabila, laser gun o mini driving light. O, ibig sabihin kasi, tama yung nabili yung relay. Halimbawa, paano naman kung mali yung relay? Ito siya. Ikakabit natin yung nabili ng nag-comment sa atin. Ito yung kamukha ng nabili ng ano, yung nilagay niya. May 87A, dapat walang 87A. Ang ibig sabihin kasi yung sayan, pagka merong 87A, SPDT, SPST, single pole, single throw. Ito naman, SPDT, single pole, double throw. Ito yung kanyang double, parehas may ano, parehas may supply. Single pole, double throw. Yung ito, single pole, single throw na tinatawag. Ito siya ba? Tingnan natin ngayon. Ito ngayon yung ilaw natin. Pagkabit natin ito, tingnan natin kung meron na siyang ano ha. Kung buhay na siya. Ito. Malakas ng ano niya, magkaiba oh. Lakas ng ano. Malakas yung clinking sound niya. Yan. Ilalagay din natin ngayon yung ilaw. Ito yung ilaw natin ha. Lalagay natin sa 87.
So, 87 na, ito. Okay, umilaw. Oh, lalagay natin sa isang 87. Wala siya. Pero pag pinatay mo yung susian, iilaw siya. O, wala yung isang 87. Ngayon, syempre, kung wala ka pang pambili, ang gawin mo, ilipat mo lang sa kabila dito. Kung wala ka pang pamalit. Kasi napakasimple lang naman ito palitan. Pag nilipat mo sa kabila, eh, dilagay mo rito yan. Pag pinatay mo yung susian, bubukas yung, saka pa lang siya bubukas. Kasi nakapatay pa yung susian. Pag nilagay mo rito, bukas na kagad siya eh. Ito, pag bukas ng susian, saka pa lang siya gagana. Ayan siya. Dito wala yan. Ito yung nabili niya na may nakalagay na 87A. Dapat walang nakalagay na 87A. Kasi magiging katulad lang to ng mga horn relay. Parehas na parehas lang ng horn relay. Kaya ang gagawin mo dyan kasayan, ganito ha. Yung nakalagay dito, kung wala ka pang pambili ha. Yung nakalagay dito, yan, walang iilaw lang pagka nakapatay, ilipat mo siya rito. Para magamit mo pansamantala. Dahil pagpapalitan mo naman yan, huhugutin mo lang naman siya. Parehas to kasayan ng horn relay. Tapos pagka ano, siguraduhin nyo ay suksok nyo siya rito. Tapos ang relay, umiinit talaga yan, na normal lang yan. Ito na yon yung mga gagamitin nyo. Tapos I-terminal. Yung mga ganyang I-terminal para sa body ground. Tapos ito yung ano, yung fuse natin, fuse box, saka 15 amperes. Yan. Ibig sabihin, ito yung tama, parehas siyang meron ha. Parehas meron yung ano natin, yung parehas merong supply. Parehas merong supply yung ano natin. Uy, pumutok yung fuse natin ha, may dumikit ha. May nadikit. Tutok ka mga dito. Pumutok ano. May nadikit sa ano, nag-grounded. No, putok.
Oh.
Ah, dito. Gagana pa rin yan kasayan ha. Tingnan nyo ha. Gagana pa rin siya pero yung dalawang 87 wala. Kailangan muna natin lagyan ng fuse.
Para gumana siya. Ay, nakadikit pala dito sa may ano, ground. Kaya naman pala, dumikit sa ground yung ating isang 87. Nakaligtas pa ba o pumutok na?
Hindi pa to.
Sa may gilid ano. Nadikit dun yung 87 sa may ground. Kaya pumutok siya. Yan. Pagka pumutok na yan, di na siya, di ilaw yan. Yun, nakaligtas pa. Yan siya kasayan ha. Oh. Isang 87. Tapos isang 87. Uy, wala. Yung pa rin ba yung nailagay natin? Ito ba yung may A? Ito mga.
Ito to.
Ito yung may A. Oh. Nangyari. Dapat meron din to. Yun. Ito kasayan, kaya pumutok yun na natin, dumikit dito. Kaya pumutok yung ating fuse. Yun ang kagandahan sa may fuse. Ayan siya wa. 87, 87. Pareho sila maglalabas. Tapos kahit pagsamahin mo sila, walang magiging problema. Kaya hindi ka pwedeng maglagay dito ng isang headlight. Ng halimbawa, headlight lalagay mo ano. Headlight may high and low. Tapos dito, maglalagay ka ng mini driving light may high and low. Pagka sinwitch mo rito, suswitch din siya rito kasi magkaduktong sila, pareho sila ng supply. Magkaduktong lang yan, dalawa na yan. Ayan siya ba. Sana nakatulong to sa ating ano kay Kasayan Tolits natin para mas madali niyang maunawaan na mali lang yung nabili niyang ano ng relay. Pagka naman busy kayo, pwede naman kayo kay ano, kay meron namang mga ano para sure ball sa may Shopee, Becky Works. Para sure ball pag bibili kayo ng ano ng relay. Siyempre, mga busy sa trabaho, o, para mag ano lang kayo, mag-online lang kayo para sure ball. Pag hindi makapunta sa mga auto supply, lalo yung mga ano natin diyan. Shout out tayo dyan kay Dats, tayuan ng Cotabato City. Malayo daw sa kanila yung mga pagawaan. Kaya ginaguide na lang natin. Hanggang dito lang mga kasayan. Salamat sa panonood.